Hello po, ako si Jon, thirteen years kidney transplant. Alam nyo, iba talaga nagagawa ng social media sa atin. Minsan nagiging masama, minsan nagiging mabuti. Um, etong video na to, etong picture na to, kung, kung napapansin nyo, kilalang kilala nyo naman siya. Hindi na po ako magbabanggit ng pangalan. Pero, kahit gaano kahit natin yung tao na to, wag na wag tayo maniniwala sa fake news. Hindi dahil sa issue na to, kundi sa mga iba't iba pang issues na napapanood natin. Huwag tayo basta-basta maniniwala sa fake news na akala natin na totoong-totoo na yung mga nakikita natin or yung mga napapanood natin. Tulad nitong nasa background ko, itong picture na to, itong mugshot na to. Um, sa mga hindi po nakakaalam, siya po si, kilalang kilala nyo na po siya, um, nagkaroon siya ng issue regarding sa bata about sa ice cream. Sa naging magaspang siya sa isang batang yon at pinost pa sa social media without consent ng magulang. Well, ang pinag-uusapan po ulit natin dito, and last ko na pong gagawing topic ito kasi nalalayo na po yung content ko, eh yung naging concern ko lang po eh regarding po sa bata. Again, kung gaano natin itong kahate ng tao na to, huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga fake news. Tulad nitong picture na to, ang kala natin totoo, di ba? Pero dito nang galing yan, talagang nakuha yung picture, yung background, ang kala nyo totoo na pero hindi talaga. Di ba kuwang-kuwa yung muka? Kaya uulitin ko palagi, gawin natin yung social media sa mabuti at huwag tayo basta-basta makikinig sa mga fake news. Hanggang dito na lang po yung video ko na to. Hanggang dito na po yung magiging reaction ko. Hindi ko alam kung magiging bearing ba to sa inyo or hindi. Pero hanggat maaari maging maingat tayo sa mga ginagawa natin, hanggat maaari yung mga actions natin ay pinag-iisipan talaga natin. Uh, meron na po sila kanya-kanyang legal na ginagawa and hanggang doon na lang po ako, hindi na po ako makikisali doon. Kasi siguro na nasabit na rin or nagkaroon na rin po ng resolution or nagkasuhan na po sila, eh, hindi ko na po alam yung update. Pero ang pinopoint out ko po dito, eh gawin po nating tama yung social media and huwag tayo basta-basta makikinig sa mga fake news kung gaano kasama pa yung tingin natin sa isang tao, kung mabuti ba siya or masama. Yun lang po, ingat po palagi and God bless po.